Sila mahadlok na itong naman.
Uh! Ah, dire. Hala, lain na sa kumpurma dayo. Ano na to para magwapa tagamay. Oh, Marites. Ay, sana na po ko ma-vlog yun. Teka na. Dito ko nimo pero i-post jud to nako. Masugot kag madili at least mananghid ko. Mm. Berkato joy matrending kay gwapa kay ka. Lagi.
Grabe ah. Ah.
<laughs> Hoy, gihatod na nimo. five two nine seven two. <laughs> Tingon in taon sa iyo, si ako nang gihatod. <laughs> Lingin sa pun mo oy. Sulod magbopo. Ako. Oh, mao ni mo mga kahimtang. Laos di ka, nagpadaplin mo ko sa silbato.
<laughs> Ngawat kag ko.
Basa man.
Ah. Pero uyog uy sakyan na. <laughs> Labalik pila ra day na.
Hey, hey, hey.
Yay, mag-TikTok ta ron yun.
Ay, sige, TikTok ta ba? Una si Rati.
Kas, mag-TikTok ta kas.
Katong kuan, katong.
Unsa na? Ay, sus ka na pangit kina.
Isa to nga kanta. Ah, balik-balik din.
Ay, napkay utang ni Biko tulo ka ko.
Tanduay.
Ha?
Badiha.
Linaw na linaw nimo Tanduay.
Tirake?
Okay na.
Hello mga guwaps. Mm, natay kinason. Oh. Muni among kuha, nanginhas mi gahapon. Muni among kuha gahapon. Ay. Kalami sa kinason. Kuyawan ta ni. Ali na yots.
Dali na yots. Nanatay kinason yots oh. Pasamot sa yurik. Tuo ka ng yurik. At least mga guwaps oh. Hmm, anaon din siya pagluto. Muni nilutuan diri sa Bohol. Dili siya sa buwan. Sa init-initon. Hantod siya manggawas. Di ko sure kung manggawas ba tanan unya atong tan-awon. Kung magawas ba. Mm. Yummy, yummy, yummy. Kinason pa more. Kaon ka kinason lang? Yots, dali na taon, yots. Kay aron pasamot ni sa ato ang mga tiil nga nang hawoy. Mm. Nanggawas ba? Oh, nabuhi pa oh, tura. Tura oh. Na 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 na. Kuya pod ni nanginhas no kay ingani pod tanan among nakuha. Na oh, manggawas siya. Kanang sabaw diha ra na siya ang ilahan ng kuan wala jud na siya saboy. Na wala na ning gimok patay na. Atara pa. Okay. After bayot. Oh, see. Hmm. Kalami sa kinason. Dali na mo, mga na ta. Asa naman karaki? Di kayo among mga kinuha, no? Wow, sana all. Yurik na to, ani. Oops. Ay, kinilaw. Di bitaw ni sige. Na, daghan kay silang kinilaw diri. Asa na si Tatay Jong lang.
Ay, pwede man ni ano ano.
Paborito ni Tatay Jong kinilaw nga manyam ang sudan ron. Mao ni balos sa fiesta. Gipulag karne ari na tas kinason o kinilaw.
Tabang man.
Na. Butangig asin. Oops.
Asa pisto Erika? Ari nang kinasun ari. Higop ta. Pag-ay ta na sa kuan.
Bless us, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy Christ our Lord.
Ito ako na ko tanawon.
thirty-six seven kilo ano. Oo na. Nagkuan ka nag katong chicken nugget nuggets adto ka? Higop sa ba rin? Hmm.
Tuto tong dako. Oh. Kanang vlogger lang. Tingog ko eh putol man. Nang di maputol. Okay, okay. No choice. Alpilar ta guys. Mga guwaps di ay. Mm. Mm, tara, whoops. Nga to dito siya sister. Hindi kayo siya naasgad. At least ang iyang ah, bipos na ba na? Mm, napa mga guwaps o oh, whoops, kumita.
Ano ba pilder eh?
Hmm?
Wala masuk.
Clear nang kuan. Um, mm, dako.
Sige na po, monita niya. Higop ta sabaw.
Kutsara gani. Ati may kanon niya atong kinuha dahil no? Di ko sure. Kung may kuha na lang, ninas mi gahapon. Ang guba ng nawong nimo. From to.
Tangan gani luwag. Kaon lang. Higop sabaw lang. Lami man gud lang. Kay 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 inita man. Magkalo ta kay init.